Itatayo sa Barangay Malingao, Midsayap, SGA ang isang warehouse na may solar dryer mula sa Special Development Fund ng BARMM Government na ipinatupad ni Member of Parliament Dr. Hashemi Dilangalen, katuwang ang Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform. Ang PPP story mula kay Jen Garcia.
Sisimulan na ang konstruksyon ng warehouse na may solar dryer sa Barangay Malingao, Midsayap, Cotabato na nagkakahalaga ng 5.8 million pesos. Isinagawa ang groundbreaking ng proyekto araw ng Miyerkules, October 8, 2025 sa pangunguna ni MP Dr. Hashemi Dilangalen.
Nagpapasalamat po tayo sa ating Chief Minister Abdul Rauf Macacua, sa ating Ministry po ng MAFAR, Von Alhaq, and syempre po sa pamunuan po ng BPDA under Director Muhajirin Ali na kung saan tayo po ay napagbigyan na magkaroon po tayo ng isang SDF project po dito sa Barangay Malingao, Kadayangan, SGA.
Jen Garcia, IMINDS, Philippines.